Ang propetang nanalangin ng apoy mula sa langit. Sa mga panahon ng matinding pagsubok at kawalan ng pag-asa, may mga sandali kung saan ang pananampalataya at tapang ng isang tao ay nagiging susi sa pagbabalik loob ng isang buong bayan. Isang propeta na may matibay na paniniwala at hindi matitinag na tapang ang nagdasal, at mula sa langit bumagsak ang apoy na nagpatibay sa buong Israel. Ang kwento ni Elias ay isang makapangyarihang paalala na ang Diyos ay laging naroroon, handang gumawa ng himala at ipakita ang kanyang kapangyarihan kahit sa pinakamadilim na panahon. Sa ating paglalakbay sa kwentong ito, tatalakayin natin kung paano ang isang simpleng panalangin ay naging daan upang maranasan ng isang buong bayan ang sagot mula sa Diyos. Isa na namang napakagandang video ang inihanda ko para sa iyo na tiyak kong kapupulutan mo ng magagandang aral. Kaya naman huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa ganitong klase ng video. Tara at sama-sama nating tunghayan ang kwento ni Elias, ang propetang nanalangin ng apoy sa langit. Isipin mo, hindi bilang isang masiglang lupain na ipinangako kay Abraham, kundi bilang isang tuyot at disyertong kalupaan ng Israel. Isang 3 taong tagtuyot ang bumalot sa buong bansa, kaya't ang mga bukirin ay matamlay at ang mga balon ay tuyo. Pero ang tagtuyot na ito ay kalahating kwento lang. Ang Israel ay napalayo na sa Diyos, ang kanilang mga puso kasing tuyo ng kanilang lupa. Si Haring Ahab, na pinaimpluwensyahan ng kanyang asawa na si Jezebel, ay pinangunahan ang bansa sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang Diyos ng ulan at kasaganaan na si Baal ang naging sentro ng kanilang pananampalataya. Ang mga altar kay Baal ay nagkalat sa buong bansa, matinding paalala ng unfaithfulness ng Israel. Nalimutan ng mga tao ang Diyos na humati sa dagat na pula ang nagpadala ng mana mula sa langit. Pinalitan nila ang kanilang mana ng mga walang saysay na pangako, ang kanilang pananampalataya ng kasinungalingan. Sa ganitong disyertong kalagayan, dumating si Elias, isang tao ng matibay na pananampalataya at determinasyon. Ang mga mata ni Elias ay matalim dahil sa mga pagsubok ng kanyang buhay at ang bawat hakbang ay siksik ng misyon. Hindi siya isang ordinaryong propeta, kundi isang ilaw sa dilim. Isang taong pinili ng Diyos upang maghatid ng mensahe na magbabago ng bansa. Pumunta siya kay Haring Ahab at nagbigay ng mensahe mula sa Diyos.
Tulad ng buhay ng Diyos na aking pinaglilingkuran, hindi magkakaroon ng hamog ni ulan sa mga susunod na taon, maliban kung ako'y magsalita. Ang mga salitang ito ni Elias ay parang kulog na dumadagundong sa katahimikan, isang hamon sa bansang nakalimot sa kanilang Diyos. Ang mga tao ay nagbalik loob sa mga Diyos-Diyosan at iniwan ang tipan ng Diyos. Nang buo ang tapang ni Elias, tinawag niya ang mga propeta ni Baal at inanyayahan silang magtulungan upang magtagpo sa Bundok Carmel. Hindi ito isang simpleng pagtutok sa lakas, kundi isang pagsubok ng pananampalataya, isang sandali upang ipakita kung sino ang tunay na Diyos sa mga tao. Magkakaroon tayo ng paligsahan, wika ni Elias. Tumawag kayo sa pangalan ng inyong Diyos at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Maliwanag ang hamon. Ang Diyos na sasagot sa pamamagitan ng apoy, siya ang Diyos. Mabilis na pinili ng mga tao kung anong panig ang kanilang susuportahan. Pinaghanda ng mga propeta ni Baal ang kanilang mga alay gamit ang mga ritual. Sila'y sumayaw, nagsigawan, at nanawagan sa kanilang Diyos mula umaga hanggang tanghali. Ngunit wala ni isa mang tugon. Wala silang natanggap mula kay Baal, ang Diyos ng ulan. Ang araw ay patuloy na sumisikat ng matindi at lumalaki ang kanilang kawalan ng pag-asa. Nagtangka silang saktan ang kanilang mga katawan, ngunit patuloy ang katahimikan. Dumating na ang pagkakataon ni Elias. Lumapit siya sa altar ng Panginoon, hindi mayabang o magarbo, kundi may tiwala at paggalang. Inayos niyang muli ang altar ng Diyos gamit ang 12 bato bilang simbolo ng mga tribo ng Israel, isang paalala ng tipan ng Diyos sa kanyang bayan. Ang bawat bato ay may kasamang tahimik na panalangin para sa pagkakaisa ng bansa. At pagkatapos, ginawa ni Elias ang isang bagay na hindi inaasahan ng lahat. Inutusan niya ang mga tao na basain ang altar ng tubig. Hindi isang beses kundi tatlong beses hanggang sa ang kanal sa paligid ng altar ay mapuno. Bakit niya ginawa ito? Para ipakita na ang milagro na magaganap ay hindi mula sa tao kundi mula lamang sa Diyos. Pinipilit niyang alisin ang lahat ng pagdududa. Sa bawat patak ng tubig, iniayos ni Elias ang entablado para sa isang makapangyarihang himala. Matapos basain ang altar, iniangat ni Elias ang kanyang mga kamay at nanalangin ng taus-pusong panalangin. Panginoon Diyos nina Abraham, Isaac at Israel, ipakita mo ngayon na ikaw ang Diyos sa Israel at ako ang iyong lingkod. Si Elias ay hindi nanalangin para lamang sa kanyang sarili, kundi para sa buong bayan upang bumalik sila sa tunay na Diyos. At nang nagdasal siya, sumagot ang langit. Isang malakas na apoy ang bumagsak mula sa langit, tinupok ang alay, ang kahoy, ang mga bato, pati ang tubig sa kanal, walang pagdududa.
Ito ay kapangyarihan ng Diyos. Ang mga tao ay nagulantang, natigilan at sa takot ay napaluhod. Isang malakas na tinig ang sumigaw, "Ang Panginoon siya ang Diyos." At kasunod nito, bumuhos ang ulan sa tigang na lupa, hindi lamang pisikal na ulan, kundi ang espiritual na pagdapo ng biyaya at awa ng Diyos. Ang milagro sa Bundok Carmel ay paalala na ang Diyos ay makapangyarihan at naririyan upang sagutin ang ating mga panalangin. Sa ating mga buhay, maaaring hindi tayo makakita ng apoy mula sa langit. Ngunit ang Diyos ay patuloy na nagpapakita ng kanyang sarili sa araw-araw na himala, sa hangin, sa araw, sa tawa ng bata, at sa pagmamahal ng pamilya. Kung tayo ay magbukas ng ating mga mata at puso, makikita natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Tulad ni Elias, tinatawag tayo ng Diyos upang magsanib puwersa sa pananampalataya, matapang sa ating mga paniniwala, at magtiwala sa kanyang walang katapusang pagmamahal. Ang kwento ni Elias ay isang walang hanggang paalala na ang Diyos ay patuloy na gumagawa ng mga milagro. Nais niya na maranasan natin ang kanyang kapangyarihan sa ating mga buhay. Huwag palampasin ang pagkakataon na tanggapin ang kanyang pag-ibig at biyaya. Ang kwento ni Elias ay simula ng isang paglalakbay ng pananampalataya. Isang paglalakbay na puno ng mga milagro, malaki man o maliit. Isang paglalakbay patungo sa puso ng Diyos na nagmamahal sa atin ng higit pa sa ating kayang isipin. Sa kwento ni Elias, natutunan natin na sa kabila ng lahat ng pagsubok at kahirapan, laging naroroon ang Diyos upang magbigay ng sagot sa ating mga panalangin. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang ating mga problema o kung gaano tayo kalayo mula sa Kanya, ang Diyos ay laging handang magpakita ng Kanyang kapangyarihan sa mga pusong tapat at naniniwala. Tinuturuan tayo ng kwento ng propetang ito na hindi natin kailangang maghintay ng mga milagro upang maranasan ang presensya ng Diyos. Sa bawat maliit na hakbang ng pananampalataya, Siya ay gumagalaw at nagpapakita ng kanyang mga himala sa ating buhay. Kaya't sa bawat pagsubok na ating hinaharap, huwag nating kalimutan ang isang mahalagang aral. Ang Diyos na sumagot kay Elias ay ang Diyos na hindi kailanman nagbabago. Siya ay laging naroroon, handang magsagawa ng mga himala sa ating buhay kung tayo'y magtitiwala at magsisilbing ilaw sa kanyang pangalan. Huwag mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos ay hindi pa tapos sa paggawa ng mga dakilang bagay sa ating mga buhay. Naway nagustuhan mo ang video na tinalakay natin ngayon hanggang sa muli nating paglalakbay sa kasaysayan ng banal na kasulatan.